Yan ang mga aso ni Don Damian. At yung isang iyon, marami siyang atraso sa akin. Manood ka. Makikita mo kung paano gamitin ang hawak nating mga baril. Diyan ka.
Nakakawalong putok na kayo.
Magaling na bata. Nalilibang kasi ako sa Kala pa raw. May tatlo pa. Ayun pang isa. Natapos na ang mga aso. <laughs> Si Magno na lang mga... Halika.
Mga kasama! Tulungan ninyo ako! Narito si Samuel! May tama ako! Binabaril ako! Narito si Samuel!
Wala na natitira sa mga kasama mo, kundi kabayo! Nakahako sa mga bangkay nyo!
Asong takot. Nahuli din kita, Diablo. Tatapusin na natin ngayon ang nervous mo. Ngunit hindi ako papatay sa'yo. Paputakan mo!
Huwag, Totoy.
Diablo. Sinabi ko na sa'yo na ito ang pinaka sa mga aso sa asyenda.
Ang sabi niyo ho nun, pag nangangailangan ho kami ng tulong, lalapit lang kami sa inyo. Totoo po ba yun?
Kalin, pag ako sabi, ako ngawa. Ngayon, ano ikaw kailangan? Ako pwede bigay sa'yo lahat-lahat.
Yung tatay-tatayan ho namin, tinira kanina. Sigurado ako, kami na ho susunod eh. Ibang usapan ho ito. Buhay at kamatayan na. Kailangan ho namin ng tulong nyo. Kailangan namin ng armas. Kailangan namin lumaban.
Pwede, pwede. Lahat tulong ikaw kailangan, ako mingay sa'yo. Pero Kalin, kailangan Mr. Lee iyo tulong ha. Dahil ako sa misis, sa Teresa, lahat buhay namin delikado ha. Eh Kalin, ikaw ma pwede tama ho sa akin ha.
Wala akong problema dyan. Basta siguraduhin niyo ho sa akin, sagot niyo ako. Kung sagot niyo ako, sagot ko buong pamilya niyo.
Maraming salamat ha.
Ah, Mr. Lee, Mrs. Lee, ako rin meron problema.
O ikaw sabi, ako tulong sa'yo ha.
Gamit ako kubeta, pwele.
Hindi pwede.
Hindi pwede.
Hindi.
Kalin, ako meron sabi, ako tulong sa'yo kung saan ikaw kuha almas.
Ah, bantayan niyo maigi yung mga kargamento, ha. Kakausapin lang namin yung buyer sa itaas.
Oo, boss.
Pomchuay la!
Chikik.
Ik, ik, ik.
Ik, ik.
Chiririkong tungloy, chiririkong tungloy, chiririkong tungloy, chiririkong tungloy, chiririkong tungloy.
Saan tayo?
Kosa, anong bigay nito eh?
Eh!
Itaktakan natin to.
Yan! Lagyan mo to.
Pumila naman kayo doon.
Ano? Ay, siya! Sige, lagyan mo to.
Pare, pare. Kanina pa kami nakapila rito eh.
Ha? Lampa pala to eh. Wala pala to. Lagyan mo. Bilisan mo!